Hindi kasama tong alamat na to. Ano, pinaalis din yan <laughs> sa mga Kristiyano para hindi ito sa ikatitibay. Ano? At ito ay para sa pagdidisiplina lamang. So, kung uulitin natin sa 1:4, huwag nilang pag-aksayahan ng panahon ng mga alamat. Mababasa, hindi po ba? At mahahabang talaan ng mga angkan. O, yan. Galing ako sa class S na ninuno ko. Halimbawa ganon, ako ay galing sa class ganito na race ng mga royal blood. Hindi. Hindi na kailangan yon. Bakit? Dahil tayo nasa iisang pananampalataya, lahat tayo iisa sa ating Panginoong Hesus. Siya lang yung ating master sa madaling salita. Iyan ay pinagmumulan lamang. Ayun o, yung cause ng problema na pumasok na aral sa Epeso na pinagmumulan ng mga kapatid ng mga pagtatalo, hindi nakatutulong sa tao upang matupad ang plano ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Pay no attention to myths and endless genealogies. Ano? Kasi nga, ang punto, isulong yung katotohanan. Ito. Ito ang dahilan ng pagkakasulat ni Pablo kay Timoteo. May nakapasok na maling aral sa Epeso, nagtuturo ng ibang aral o strange doctrine. So itong dala-dala ng mga apostol, tinatawag na sound doctrine o magaling na aral versus, ano daw yan? Strange doctrine. O edi, mali ito, ito yung tama. Di po ba? Bakit? Eh hindi naman to makapagliligtas eh. Katagal-tagal na palagi tayong pinagtatatakot. O dahil ikaw ngayon nasa iglesia na, alisin mo na yan. Dapat ito na. Hindi na yung naniniwala tayo yan. Ayaw ng Diyos na ganon. Kasi sinasabi nga dito sa mga iglesia noong una, hindi makapagpapatibay yan ng pananampalataya. Kasi mas naniniwala yung iba dyan sa mga sabi-sabi. Ano po? Ang layunin ng utos kong ito'y magmahalan sila. Diba? Hindi para mag-away-away. At magagawa lang nila ito. Kung ano daw? Kung ang kanilang puso at konsensya at kung tunay ang pananampalataya nila. So dapat nasasakop ng salita ng Diyos alin? Yung puso. Nasasakop ng salita ng Diyos alin? Yung konsensya. Nasasakop ng salita ng Diyos yung buong pagkatao natin. Yun ang ibig kong sabihin. Makapagpapatibay daw.
The goal of this command is love. Tanda niyo na? Which comes from a pure heart and a good conscience and a sincere faith. Napakahalaga nitong bagay na ito. Bakit? Eh yung iba kasi, pag halimbawa, kung sino nagpasimuno ng mga aral na ito na mali, magagalit yan. Bakit? Eh nagkakalaban kasi ito eh. Ang dala-dala ng mga Kristiyano ay Biblia, ang dala-dala naman nila eh, mga superstitious belief, magkakalaban nga yan. Ganun ang nangyayari noong una sa iglesia ng Epeso. O ayan, dahil nagkagulo sila, ayan o, may nalaglag. May ilang tumalikod na sa mga bagay na ito. Alin? Dito. May mga tumalikod na raw dito sa sound doctrine na ito. Eh gusto namin to. Bakit ba? Yan. Mas naniniwala kami dun eh. Yun ang napakadelikado. At bumaling sa walang kwentang pakikipagtalo. O, ayaw pala ng Diyos yung ganon. Yung talo ng talo. Ano? Ayaw pala ng Diyos yun. Kinakailangan ay meron daw pag-ibig, pure heart and conscience. 1:7. Gusto nilang, ganyan na, yung mga umayaw, gusto palang magturo. May plano palang magturo. Kaso hindi makapasok dahil dala-dala nila Timoteo yung truth. Ayan o, nilang. Ay di marami. Ayun o. Gusto nilang maging tagapagturo ng kautusan. Pero hindi naman nila nauunawaan ang mga sinasabi nila, ni ang mga bagay na pilit nilang pinaniniwalaan. Ano yung pilit na pinaniniwalaan? Eto. Kasi mas lamang to. Kaya hirap na hirap kami dito sa magaling na aral na ito. So makikita natin, maraming gustong maging tagapagturo, di naman naiintindihan ang binabasa. Yun yung nais iparating doon eh. Ano po? Iniaaral nila Timoteo, pero ayaw maniwala nung ilang kapatid. Unang Timoteo 1:8. Alam nating mabuti ang kautusan kung ginagamit ito sa wastong paraan. So ibig sabihin, meron palang gumagamit ng kautusan na hindi ginagamit sa wastong paraan. Maaaring dun yun sa kabilang side, no? Hinahaluan ng tinatawag na mga kung ano-anong iba't ibang pagpapaliwanag, kagaya nitong nasa anong talata ito? Naalala ko lang bigla. Ito daw kasi, noong ito ay may tumalakay nito, meron daw ito mga creatures o underground characters na matatagpuan sa ilalim ng lupa. Eh, kasi daw may talata yon. Ano? Kaya nakakagulat sa maling interpretasyon ay maaaring marami ang napaniwala. Ano po? Hindi ko makita.
Kaya napakahalaga na sa pag-aaral, makita natin ang kahalagahan ng salita ng Diyos. Ito, 2:10. Upang sa pangalan ni Jesus ay iluhod ang tuhod ng lahat. Upang sa pangalan ni Jesus ay iluhod ang lahat ng tuhod ng nangasa langit. Ano yon? Nasa langit, edi angels. Nang nangasa ibabaw ng lupa. Yung nasa ibabaw ng lupa, yung mga tao, human. At sa nangasa ilalim ng lupa. Yung daw nasa ilalim ng lupa ay mga duwende, kung sino-sinong mga creatures, mali. Pag inaral mo yung konteksto, ang nasa ilalim ng lupa, yung mga patay. O, hindi gagamitin to ngayon, gagamitin to ngayong biblical verse. Dahil yun ang pagkaintindi, yung isang talata na yun. Tatay kang bata ka. O di strange doctrine na yan. Di ba ba? So may gumagamit ng ganon na hindi wasto yung paggamit. Nakukuha niyo po ba yung ibig natin sabihin? But we know that the law is good if one uses it lawfully. Kailangan siyang magamit dun sa tamang paggamit ayon dun sa binabanggit. Dapat nating alalahanin na hindi ibinigay ang kautusan para sa mga matutuwid. Eh kung ganon, para saan? Kundi para sa mga lumalabag sa batas. Suwail, ayaw kumilala sa Diyos, makasalanan, walang hilig sa kabanalan, lapastangan, pumapatay sa sariling magulang, at mga mamamatay tao. Kagaya nung mga nakalagay dyan, nakikita nating mga iba't ibang mga kautosang pang barangay. Di ba ba? Pag hindi ka lumabag dyan, hindi para sa iyo yan. Pero pag binaviolate mo yan, eh, para sa iyo yan. So, ganun po yung nakalagay dito ayon dun sa talata na ibinigay ang kautusan para sa mga sumasalangsang dito. Ano? Hindi para sa hindi sumasalangsang. Sino yung mga sumasalangsang? Ayan o, lumalabag sa batas. Suwail. Ayaw kumilala sa Diyos. Diba? Ibig sabihin, walang pananampalataya to. Makasalanan. Walang hilig sa kabanalan. O di dito nga lahat babagsak sa kabilang panig na to. Kasi lumalaban doon sa tunay na aral. Lapastangan. Pumapatay sa sariling magulang. Malupit. Kasi ang sabi ng Diyos, iibigin mo ang iyong ama at ina. O, pero yung kabilang panig, yung ibang aral, ano daw? Pumapatay sa sariling magulang at mga mamamatay tao. So para sa kanila yon.
Ano po? 1:10. Ang kautusan na ibinigay din, yan, para sa gumagawa ng sexual na imoralidad. Ano yung sample niyan? Ayan o, mga nakikipagtalik sa kapwa lalaki. Diba? May mga bawal palang pakikipagtalik. Ano, legal? Man and woman. Legal yan. Ano po? So may bawal. Anong tawag doon? Imoralidad. Para saan daw yung kautusan na ibinigay para sa mga gumagawa ng ano? May kidnapper pa. Sinungaling. Tumitistigo ng hindi totoo at sino mang sumasalungat sa tamang aral. Kita mo na? Diba? Nagkakalaban ayon sa context. Pag sumalungat doon sa turo ng mga apostol,